Hi guys, The Estudyante Trader here from Eastwood City. Ngayon, short video lang po ito, no? Kakakain lang po natin dito sa paborito kong kainan, ano? Itong second floor ng tawag dito, <laughs> ng Yellow Cab, ayan, natandaan ko na. So pero again guys, no, eh, dahil nakakain na tayo kanina, sobrang pagod natin. Eh, pag-usapan natin ng konti lang, no, kung bakit hindi ka dapat araw-araw nagte-trade yan. Short video lang, mga 2 minutes o 3 minutes lang. Unang-una kasi guys, number one, kailangan talaga meron kang solid foundation, framework, and strategy and discipline na. No? Lahat-lahat na sa trading. Hindi ka pwedeng pasok lang ng pasok. Hindi ka pwedeng araw-araw may trade ka, eh nakikita mo market condition, minsan volatile. So kaya ang pinaka-lesson learned lang na sinasabi natin, eh hindi lahat ng opportunity sasakyan mo. Minsan kasi, totoo nga, may opportunity. Kaso, risk to reward naman, 'di ba? Ibig sabihin, parang may opportunity, pero baka may ibang mas magandang trades, no? Yung mga sinasabi nga nila, mga tinatawag nilang high probability trades. So kaya sinasabi lang natin, hindi araw-araw nagte-trade. Bakit? Kasi number one, yun nga, yung market condition pa iba-iba. Minsan, syempre, akala mo yun na yung, di ba, minsan may magandang trade tayo, akala natin dito na tayo papaldo, akala natin tatama na tayo, pero, di ba, minsan nagkakamali, minsan loss pala. Ibig sa opportunity loss, no? Kaya sinasabi natin dito, may mga trades na sinasakyan, may mga araw na hindi ka dapat mag-trade, alamin mo yung araw na yon, no? Minsan, sabi nila, no, yung mga, for example, yung mga NFP or yung mga high impact news na pwedeng mag-drive sa market. For example, mahilig ka mag-sell short, no? Katulad ako, eh mamaya mag-rally yung market, tumaas. Kumbaga may mga araw po na gano'n, no? Na minsan, sabi ko nga sa mga clients ko, sa mga tinuturuan natin, sa mga mentee students natin, kumbaga, minsan may mga pagkakataon, may mga araw na hindi mo matimpla yung galaw ng market, no? Nagkukuha niyo po. Ibig sabihin, pag nag-buy ka, biglang bababa. Pag nag-sell ka, <laughs> short selling or short entry, biglang tataas. So, number one, identify mo yung strengths mo. Ano ka ba madalas? Buy or sell? Buy long or sell short entry. Number two, alamin mo yung mga trading setups mo, no? Anong klaseng trader ka ba? Momentum? O palagi kang bumibili sa support? O ano bang klaseng trading strategy mo or framework, no? Or approach. And lastly, number three, alamin mo yung mga events, yung mga news that could impact the price movement ng mga asset classes, alternatives, and other markets para sige, alam mo yung mga ite-trade mo, no? Anong araw ka magte-trade, kailan ka magte-trade, at ano yung mga possible setups mo, okay? So, and framework. So, kaya yun lang, and marami pa tayo di-discuss na ganito. So, yun lang, The Estudyante Trader here from Eastwood City. Ito muna yung trading content natin. Let's go guys. Ingat kayong lahat.
Estudyante Trader, it's going to be his first time to join us for a panel discussion here at